Good morning mga paraoma, si Kaumang Larry po ito, isang magsasaka, isang paraoma. Ngayong araw ay may i-share or ibabahagi po ako sa inyo na uh, medyo na-amaze tayo kasi yung mga alaga nung gusto nating, meron po kasi tayong taong gustong kausapin, ay iba yung kumausap sa atin or at humarap. Uh, wala siya, kaya ang sumalubong sa atin <laughs> ito yung maliliit at makukulit at napakabait na mga native na baboy. Uh, dito, yung mga wild pig po mga idol, tinatawag tong baol dito sa Bicol, dito sa amin. Uh, may part sa Mount Isarog, dan, dyan daw ang madami pang uh, ganito sa paanan ng Mount Isarog ng CamSur. Uh, itong native na baboy pong ito mga ka-farmers ay parang gusto kong mag-alaga uli. Totally mga ka-farmers, nag-alaga na ako nito. Uh, medyo nadala po ako kasi nung makawala yung ating inalagaan na uh, native na baboy ay umatikabok na habulan kami. Uh, hindi mo siya mahabol-habol, kaya medyo nadala tayo, kaya hindi na tayo nag-alaga nito. Pero sa ngayon parang gusto kong umalaga uli kasi napakaamo ng mga native na baboy na ito. Baka sa susunod uh, makikiusap tayo makabili ng isa lang nito dito sa ating kakilala. Kaya lang sa ngayon wala siya, kaya ang humarap sa atin itong mga alaga niyang baboy na native. Ang pinapakain siguro nito yung mga sapa lang ng nyog at kung madahon-dahon dyan.
Yig.
Yan lang po mga ka-farmers, mga paraoma, yung vlog natin ngayon ay sana'y may natutunan or nasiyahan po kayo sa ating vlog ngayon.
Yig. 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 Yig.
At marami pong salamat at magandang araw.
<laughs>